Sinay ko payment. Yeah. Sinay ko payment. yung yeah. Ayan po si Ari guys. Tandaan niyo po ang mukhang yan. Hindi man po yung mukhang yan ang makakatransact niyo sa future. Eh, maaaring may makaharap kayo na ganitong modus sa future. Ganito yung ginagawa nila. Nagbebenta sila ng mga cellphone na no nakalahati sa original price. Halimbawa, 20,000 yung price ng cellphone nila. Binebenta nila ng 10,000. So, katulad nitong nangyari kay Kuya, naharap harap-harapan mismo. Nagbayad siya ng GCash. Tinanong niya kay Ate yung number niya. Pinakita din ni Kuya yung pangalan niya na pagsisindan ng pera at nag-okay naman si Ate. Kaya nung na-send na ang pera, doon na niya pagaganahin ang kaniyang modus. Mayamaya -maya po guys ay makikita niyo ang kaniyang mga pamamaraan. Pakikilala niyo po ang video na to para makita po ng lahat ang ganitong modus para ma-aware po kayo at ma-aware din Pasalamat. Si Kuya at meron siyang record na video. Dahil kung wala, marahil siguro ay baka natabla na yan. Okay. Tunin ko na lang po yung Gcash mo mga. Number uh, niyo po. Sir 916. Kung makikita niyo, si ate mismo ang nagdictate kay Kuya ng kanyang number. Ito na po ma'am. Um, Ayan. Tama po yung pahala. at siya pa mismo ang nag-okay o nag-approve na tama yung pangalan ng Gcash ni ate. Wait At ayan na nga, nagsabi na si ate na wait lang daw, lalabas na ang tinatawag na sigbol technique ni ate. filam, Ha? filam pa. Wait lang. Sige po, sige po. Parang ano nangyari? Ang pangalawang wait lang ni ate ay dinampot na niya ang cellphone. Tinanong pa niya kung parang ano daw ang nangyari. Wait lang siya. Nabahan ako bigla. Bakit po? Pangalawang wait lang na naman ni ate at parang kinabahan daw bigla. Ayan ano ay, si na ito? nga ba? May dinatawagan kunwari si ate na hindi sumasagot o nagkakamiscommunication sila. Pinapaganana ni ate ang sigbol technique. Ang galing ko lang po yung shield po, madam. Ako lang matatanggal ako na. Wait lang. Bakit po, madam? Wait lang, taglit lang, kuya. Bakit po, madam? Wait lang. Kinakabahan ako, wait lang. Kasi yung ano ko, ayaw ano, sumututin, yung eh. kausap. Anong kausap niyo, madam? Hey! Hindi pwede, eh, madam. Anong kausap niyo, madam? Hey! Madam, anong kausap ko, ay? Kayo tatakbo. Wait lang, hindi tayo mag -iwalay. Hindi, madam. Sinanong kita anong gikas niyo? Hindi tayo mag-iwalay, sir. Hindi, madam. Sinanong kita, ate, kuya. Mayos ako, kausap ay! na video ay! ako. Ay!